Proclaimed martial law in accordance with the powers vested in the President by the Constitution of the Philippines.
Magandang araw. Ako si Aliyah Atriel Dilan Dito.
Ako naman si Lawrence Virtucio.
Ako si Lance Rowan D. Andal.
Ako si Hannah Alicia Albanta.
Ano nga ba ang katotohanan sa mga pangyayari noong batas militar?
Paano nga ba natapos ang rehimeng Marcos?
Ano nga ba naidulot ng batas militar sa mga mamamayan?
Samahan niyo kaming siyasatin ang mga tunay na pangyayari.
Mga pawang katotohanan lamang
mula sa kasaysayan,
Narito ang aming dokumentaryo,
ating tunghayan.
Batas Militar, ang Pagsasaliksik. Magandang araw! Bilang bahagi ng ating dokumentasyon tungkol sa batas militar, ating kakapanayamin ng isa sa mahuhusay na guro ng ating paaralan. Kinagagalak po namin ipakilala sa inyo si Ginang Sherlyn Magorang Buong Galing.
Magandang araw sa inyong lahat at sa aking mga kaharap ngayon. Magandang araw.
Magandang araw po, Ma'am Sherlyn. Maraming salamat po sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon na kayo po ay aming makapanayam ngayong araw.
May idea po ba kayo sa batas militar?
Para sa akin, ang batas militar, ito ay uh, mga militanteng grupo o mga militar ang nagpapatupad upang magkaroon ng kaayusan at hindi magkagulo ang isang lugar o ang isang bansa.
Sa inyo pong pananaw, paano niyo po mailarawan ang batas militar noong panahon po ng rehimen?
Sa aking pananaw, dahil ako naman ay hindi pa nabubuhay ng taong yon, September twenty-one, nineteen seventy-two, or ang iba naman ay sinasabing ito ay ginanap noong September twenty-three, o nangyari noong September twenty-three, nineteen seventy-two sa pangunguna ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior So ito daw ay isang madugo na batas at kung saan marami ding ipinatigil ng mga ng mga channel, ng mga radyo, marami ding ipinatigil ng mga pahayagan, kabilang na dito ang A B S C B N at iba pang mga station. Katulad din ng, uh, kasama na din yung uh, sa uh, tawag dito, yung sa ating communication, uh, halimbawa ay yung mga P L D, telecommunication.
Bilang isang guro po, ano po ang inyong maaaring ibahagi sa mga mag-aaral o sa mga kabataan sa kasalukuyang henerasyon?
So sa tingin ko lang, ang maaari kong maibahagi sa katulad ninyong mga mag-aaral dito sa As-is Integrated School, siguro kayo ay pag-aralan nyo din. Mahalagang pag-aralan at matuklasan ninyo kung ano nga ba ang batas militar at kung ano ang nangyari ng batas militar noong panahon na yon. Ito kasi makakatulong sa panahon nating pinagagalawan ngayon. Okay, so meron noong uh, may papagkumpara natin, meron noong kaguluhan, ngayon naman parang napakalaya na natin, napakasaya natin na wala tayong naranasan na ganong mga sistema. At yun ang ipagpapasalamat natin bilang nabubuhay ngayong panahon na ito.
Sa inyo pong palagay, meron po bang posibilidad na maulit po ang pagpapairal ng batas militar sa kasalukuyan?
Sa tingin ko, wala naman. Dahil hindi porket ang nakaupo o nakaluklok sa pwesto ngayon ay si Pangulong Marcos Junior Hindi, sa palagay ko, ay hindi maaaring maulit sapagkat marami, marami na ang bukas ang isipan tungkol sa bagay na ito na ayaw nila ng ayaw nila ng batas militar at ayaw nilang maulit pa itong batas militar. At ako personally, ayaw ko din. Kahit pa sabihin na marami ang tumahimik, tumahimik ang lugar noon, walang gulo dahil nasa kamay ng mga militanteng grupo o militar ang batas, ay para sa akin, mas maganda pa rin na mamuhay tayo ng malaya katulad ngayon. At walang kinatatakutan.
Napakaganda at makabuluhang opinion po, ma'am. Maraming salamat po.
Maraming salamat po at nag-uuna, nag-uuna, nag-uumapaw po ang aming pasasalamat sa inyo dahil naglaan po kayo ng inyong oras para po magbahagi ng inyo pong sariling opinyon na po ng ating. Maraming salamat po, Ma'am Jeline.
Maraming salamat din.
Salamat po.
Thank you.
Magandang araw! Bilang bahagi pa rin ng ating dokumentasyon tungkol sa batas militar, atin namang kakapanayamin ng isa sa mahuhusay na estudyante sa ikalawang antas ng ating paaralan. Kaya nagagalak po namin ipakilala si Binibining Justine Angela Aguilar.
Magandang araw po, Ate Jocelyn.
Magandang araw din po, ma'am. Maraming salamat po sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon na kayo ay makapanayam ngayong araw.
Isa ding karangalang maging parte o bahagi ng inyong dokumentasyon.
Bilang isang mag-aral po, may ideya po ba kayo tungkol sa batas militar?
Opo, may ideya po ako, may mga nababasa at naririnig din naman po ako tungkol sa batas militar.
Sa inyo pong sariling pananaw, Paano niyo po mailalarawan ang batas militar noong rehimeng Marcos?
Siguro mailalarawan ko ito noong taong nineteen seventy-two, ipinatupad ang batas militar sa ilalim ng rehimeng ni Marcos, ay napasailalim ang ating bansa sa matinding kontrol at pwersa na nagresulta upang masupil ang ating kalayaan, magpahayag, gayon na din sa iba't iba pang demok- demokratikong proseso. Sa ilalim ng batas militar, nagkaroon ng isang pangmalawakang paglabag sa ating karapatang pantao. Isa na lamang sa halimbawa nito ay ang pagpatupad ng curfew. Ang curfew ay nagpapahayag na hindi na maaari pang lumabas ang bawat mamamayan sa tiyak na oras. Kaya't parang ito ay isang halimbawa ng paglabag sa karapatang pantao dahil nakaka- nalilimitahan ang kalayaan ng mga taong lumabas or lumabas sa kanilang mga tahanan. Ang panahon ding ito ay naging kontrobersyal at isang madilim na kasaysayan ng ating bansa. Ngunit ito din ay sumisimbolo sa pagsupil sa mga demokratikong proseso at kalayaang pantao.
Bilang isang mag-aaral po, may ano po ang maaaring payo na inyong maibahagi sa mga kapwa kamag-aral niyo po sa, sa, sa kasalukuyang henerasyon?
Base sa aking experience, maaari kong ipayo sa aking kapwa mag-aaral ay ang pagkakaroon ng pagpapahalaga sa kanilang pag-aaral. Gayon na din ang pagpupursige na gawin ang kanilang mga akademikong aktibidad kahit ito'y mahirap. Ngunit huwag pa rin kalilimutan na pahalagahan ang iba't iba pang aspeto ng ating buhay tulad na lamang ng ating mga pamilya, kaibigan, gayon na din ang ating mga kalusugan. Nararapat lamang din na tayo ay maging bukas pa sa pagkatuto at pag-unlad. At nararapat higit sa lahat, ang pinakaimportante ay maglaan din ng oras para sa mga bagay na ikasisiya natin upang maiwasan ang pagka-stress or burnout dahil sa pag-aaral.
Sa inyo pong palagay, may posibilidad po ba na maulit muli ang pagpapairal ng batas militar sa kasalukuyan?
Siguro base sa aking obserbasyon sa ating lipunan ngayong henerasyong ito, hindi na ma- hindi na mauulit pa ang ganitong pangyayari sapagkat ang bawat Pilipino naman siguro ay mas naging bukas na ang kanilang mga isipan sa kanilang mga karapatan bilang isang tao o bilang isang mamamayan ng ating bansa. At isa na dito ay maging malaya at maging masaya sa ating lipunan.
Napakaganda at makabuluhang opinyon naman po yan, Ate Jose.
Salamat!
Muli po, maraming salamat, Ate Jose.
Maraming salamat po.
Magandang araw! Bilang bahagi pa rin ng ating dokumentasyon tungkol sa batas militar, atin ang kakapanayamin ng isa sa mahuhusay na estudyante sa ikalawang antas ng ating paaralan. Ikinagagalak po namin pakilala sa inyo si Binibining Shane Bolaños.
Magandang araw po, Ate Shane.
Magandang araw din sa inyo.
Maraming salamat po sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon na kayo ay aming makapanayam ngayong araw.
Maraming salamat din sa oportunidad na makasama sa inyo.
Bilang isang mag-aaral po, may ideya po ba kayo tungkol sa batas militar?
Meron, ngunit ito ay hindi ganoong kadami katulad ng iba. Parang kaunti lamang ng ideya.
Sa inyong pananaw, paano niyo po mailarawan ang batas militar noong panahon ni Marcos?
So, sa aking na ideya, noong nineteen seventies kasi, sabi ng aking mga lolo't lola at mga iba pang nakakatanda na nakakausap ko, sabi nila, ang batas militar daw ay parang dinidisiplinado ang mga Pilipino, ngunit in a way na parang sinasakal din ang bawat galaw nila. Kumbaga wala silang freedom sa kanilang mga gawain. Parang sunod lang sila sa utos ng nakakataas.
Bilang isang mag-aaral po, maganda po ba ang naidulot ng batas militar sa ating bansa?
Sa tingin ko, dalaw may magandang naidudulot siya kasi parang dinidisiplinado niya, ginagawa niya disiplinado ang mga Pilipino. Ngunit meron din siyang bad side in a way na nadisiplinado nga, pero in, dun sa parang sakal, hindi siya, wala siyang mga tao dyan. Wala siya, wala silang freedom para makagalaw ng kapwa.
Kung mauulit po ang pagpapairal ng batas militar sa kasalukuyan, mas magiging maayos na po ba ang ating bansa?
Sa tingin ko, depende siya sa mam- magpapalaganap ulit nun. Kung yung magpapalaganap ulit ng batas militar na yun, ay maganda ang intensyon na para maging disiplinado at maayos ang ating bansa, feel ko magiging maayos naman siya. Pero kung yung magpapasimuno ulit noon ay ang gusto niyang mangyari para maging alipin ng mga Pilipino, feel ko hindi siya mag-work.
Napakamaganda at makabuluhang opinyon naman po yan, Ate Shane. Hindi po, maraming salamat po, Ate Shane.
Maraming salamat po, Ate Bel.
Magandang araw! Bilang bahagi pa rin ng ating dokumentasyon tungkol sa batas militar, amin namang kakapanayamin ang isa sa mahuhusay na mamamayan dito sa Barangay As-is. Kinagagalak kong ipakilala sa inyo si Ginoong Ansel Ray Acuña.
Magandang hapon po. Hello, Lawrence. Hello, Aya. Magandang hapon.
Maraming po salamat sa pagpapaunlak ng aming imbitasyon na kayo ay aming makapanayam ngayong araw.
Walang anuman.
Bilang isang mamamayan po, may ideya po ba kayo tungkol sa batas militar?
Alam mo, bilang isang S K councilor, ano, at nasa politika, in political context, napakahirap siyang um, ka- ah, pag-usapan kasi critical siya at saka medyo mat- maanong issue niya. Pero bibigyan ko kayo ng context sa nalalaman ko at pinag-aralan ko noon. Ano, um, base sa pagkakaalala ko, ang batas militar, um, ginawa siya ni Pangulong Ferdinand Marcos Senior kasi al- um, alam niya na ang, ang Pilipinas ay medyo nagkakagulo na ano. Gusto niya ng kapayapaan. Kaya ang ginawa niya, nilagdaan niya ito doon sa Proclamation Number ten eighty-one.
Sa iyo pong sariling pananaw, paano niyo po mailarawan ang batas militar noong rehimeng Marcos?
Alam mo, Aya, wala akong masabing maayos na pananaw, ano, na klaro, kasi hindi ko naman naranasan ang batas militar, yung martial law na sinasabi. Pero, ba- base nga ulit sa isang konteksto, ang masasabi ko, parang yung Pilipinas ay isang ibon na nasa loob ng isang hawla. Ibig sabihin, nung panahon ng batas militar, hindi, um, kahit na sabihin natin na ang Pilipinas ay tahimik, gaya ng isang ibon na nasa loob ng hawla, yung martial law ay naging hawla. Ibig sabihin, sa matagal na panahon uh, na nagkaroon ng martial law, hindi makawala ang Pilipinas, na kung saan, gaya ng isang ibon na hindi natin pinapakain, pinapainom, ang Pilipinas at ang sambayanan ng Pilipino ay nagkaroon ng isang rebolusyon na doon sa EDSA Revolution.
Bilang isang mamamayan po, maganda po ba ang naidulot ng, bata- ma- ng batas militar sa ating bansa?
Alam mo, kung iisipin natin, maganda yung unang hangarin ng batas militar. Dahil ang sabi nga ng Pangulo, magulo ang Pilipinas, gusto natin ng kapayapaan, kaya maganda yung hangarin. Ngunit sa pagdaan ng uh, dalawang dekada ng batas militar, bumaba ang, um, ang ekonomiya ng bansa, ang kahirapan ay lumala, at lalo't higit madaming Pilipino ang namatay. Kaya hindi ko masasabing uh, maganda, ngunit mas mahirap ang buhay ng mga Pilipino noong panahon ng batas militar.
Sa iyo pong palagay, kung, ang, kung mauulit po ang pagpapairal ng batas militar sa kasalukuyan ng mas magiging maayos po ba po na po ba ang ating bansa?
Alam mo, Aya, Lawrence, um, sana hindi na mangyari yung batas militar. Kasi, alam mo yon, um, kaya naman natin ginawa yung batas militar para magkaroon ng kapayapaan. Pero sana naman, um, hindi, hindi tayo sarado o hindi natin ikahon ang ideya natin sa naiisa lang yung solusyon, yung batas militar. Kasi madami tayong alternat, excuse me, <clears throat> madami tayong alternatibong paraan, gaya ng pakikipag-usap, peace treaty, peace talk na sinasabi. Kayang-kaya yan ngayon. Ano, at lagi nating tatandaan, sa paggawa ng batas, kailangan ang unang-una, kailangan laging prioridad natin ang sambayanang Pilipino sa paggawa ng isang batas.
Napa, napaka maganda at makabuluhang opinyon naman po yan, Ginoong Ansel.
Muli po, marami pong salamat, Ginoong Ansel.
Muli po, maraming salamat po.
Maraming maraming salamat rin sa inyong dalawa.
Magandang hapon! Bilang bahagi pa rin ng ating dokumentasyon tungkol sa batas militar, atin namang kakapanayamin ang isa sa ating mamamayan. Ikinagagalak ko pong ipakilala sa inyo, Ginoong Leon Boyer Hernandez.
Ah, magandang hapon naman, iha. Pasasalamat ako at isa ako sa na naimbitahan mo na maging Anong pwede kong, anong tatalakayin natin sa ngayon?
Bilang isang mamamayan po, may ideya po ba kayo tungkol sa batas militar?
Ay, oo naman, dahil ako'y labing apat na taong gulang noon at ako'y nakatira sa Baclaran. Panahon yun nung ideklara ni Pangulong Ferdinand Marcos ang martial law, ay talagang nagulantang ang mga tao, pati ang mga T V, radyo, nagkaroon ng news blackout.
Sa inyo pong sariling pananaw, paano niyo po mailarawan ang batas militar o panahon ni Marcos?
Yung ang batas militar noon, eh, sa totoo lang, sa aking ano, sariling pananaw, mas magaling noon kung wala ka namang kasalanan, hindi ka naman na uh, gagalawin ng mga militar eh. Kaya ka lang siguro sinasabing inabuso dahil ikaw, lumalaban ka sa sa ating pa, patakaran ng ating gobyerno. Yan ang pagkakamali ng tao. Pero sa akin, maganda ang batas militar.
Bilang isang mamamayan po, maganda po ba ang naidulot ng batas militar sa ating bansa?
Ah, oo. Para sa akin, ha, ang batas militar sa ating bansa noong panahon ni Presidente Emeng Marcos ay talagang napakaganda. Tahimik noon. Wala kang maririnig kung ano-anong ah, krimen, krimen. Wala, wala yung mga tinatawag na mga drugs na yan. Dahil isa sa pinapatay ni, ni Presidente Marcos ay si yung Chinese na uh, pinano niya yun, pina firing squad. Yung isa sa ano ng droga.
Sa inyo pong sarili, may posibilidad po ba na maulit ang pagpapairal ng batas militar sa kasalukuyan?
Ah, sa, sa kasalukuyan, palagay ko hindi na nila maano dahil ang kabataan sa ngayon ay masyado na, na hindi nila kayang uh, kontrolin ang mga kabataan sa ngayon. Hindi katulad noon, na pag sit-sit lang ng magulang, ang bata na kukontrol na. Pero ngayon talagang umaalsa na sila kaya mahihirapan silang Pagbuklo rin ang mga kabataan sa ngayon.
Na- napakamaganda at makabuluhang opinyon naman po iyan.
Oo naman.
Muli po, maraming salamat.
Ah, salamat din.
Sana ay may napulot kayong aral sa aming munting dokumentaryo.
Hangad naming ma- makapagpahatid ng pawang katotohanan lamang.
Maraming salamat sa panonood.
Batas Militar, ang pagsasaliksik.